Naa ta diri karon sa Buyo. Mao ni ang balay sa uh, Saot Duay kay Mamay Liling. Medyo ano po, hindi masyado ano po, uh, malinis kasi wala pong taong nakatira dito. Naisipan ko lang po na pumunta dito kaya ayan. Magandang uh, bahay sana to kaso lang walang taong nakatira. Lumang luma na po ito, tagal na yan. Uh, di ko pa nakita yung anong itsura sa loob. Ayan. Magandang bahay ito. Tapos magandang ano, tirahan dito kasi maaliwalas yung hangin. Bisita-bisita lang po tayo dito. Ito po yung bahay ng aking ah, ano tawag dyan? Balay sa akong ugangan. Kana nga balay. So walay tao nga nagpuyo. Son ah, giplanuhan ni nga kanang ayuhon. So yan. Pakaganda ng ha, bahay na to. Yan, yung paligid ng bahay. Natatakot tayo kasi ano, ah, napaka ano yung ano, ano yung paligid hindi po nalinisan. Yung sabi ko nga walang nakatira dito. Yan, lumang-luma. Haunted house. Ayan. Ayan. Talagang luma na na bahay ito. Wala na po nakakita, nakatira yung C R, sira na po. Kasi nga walang nakatira dito yung paligid. Medyo takot na tayo ngayon magpunta sa ano, sa mga lugar na madamo, maraming uh, damo. Ayan. Yan o. Takot po tayo, hindi po ako nat di, di po tayo natakot kung anong espiritu diyan. Kinatakutan ko lang po yung ano, kasi uso ngayon yung ano, kobra. Marami yung napatay.
Kaya takot po tayo. Balak ko sanang pumunta sa loob. Kaso wala akong kasama. Baka pagpasok natin may kubra dun sa taas. Nako. Yan. Maganda sana to. Bahay na to, napakalaki. Yan. Takot akong pumunta sa taas. Dati-rati dito po kami nakatira. So, maliliit pa yung aking mga anak. Dito po kami nakatira. Siguro nasa ano, almost five years kami rito. Five oh, five to six or eight years kami dito nakatira. Yun, kasi hanap tayo ng ano, ibang matitirhan. Kaya wala na pong tao dito. Na-miss ko po itong lugar. Lugar, ang bahay na to. Kasi dito na lumaki yung aking mga anak. Yan. Wag, di na lang po ako pupunta doon sa ano, sa loob, baka may ahas doon sa ano, sa taas. Takot ako. Katakot naman. Dahan-dahan lang tayo. Ako, anong nangyari dyan?